I-try nyo nga mga pinsan ang ganitong luto sa karneng baboy. Napakasarap naman talaga at healthy dahil sa marami siyang gulay. Pochero pala ang tawag dito, pwede kayong gumamit ng baboy at pwede rin manok, depende yan sa gusto nyo. Pwede rin nga isda, depende nga sa inyo. I-chop nyo lang ang karneng baboy, depende sa kung gaano kalaki ang gusto nyo. Tapos isangkutsa nyo lang hanggang sa pumula ito. Pag ganyan na nga mga pinsan ay pwede na tayong maggisa ng bawang. Pag okay na nga ang bawang ay isunod mo na rin ang sibuyas. Pag naamoy mo na nga ang aroma ng dalawang yan ay pwede mo nang ilagay ang kamatis. At pag okay na nga ang kamatis ay isunod mo na rin ang tomato paste. Bali tomato paste pala ang ginamit ko dyan dahil wala pala akong stock dito sa bahay ng tomato sauce. Okay na rin siguro yan, wag lang masyadong pakaramihan para hindi masyadong umasim ang ating niluluto. Ang sunod ko ang ginawa dyan mga pinsan ay nilagyan ko na ng tubig. Antayin lang natin yan hanggang sa lumambot at lagyan na rin natin ng mga pampalasa. Pinirito ko na rin pala itong carrots, saging at patatas bago ko inilagay dito. Hindi ko na nga nabidyohan kanina at masyadong ang busy tayo. Naglagay din pala ako ng asukal dyan mga pinsan para naman magbalanse ang lasa nito. Tapos nilagay ko na rin pala itong sitaw at repolyo at talagang nagugutom na ako. Tingnan nyo naman mga pinsan ay sa kulay pa lang ay panalong panalo. Antayin lang natin maluto itong huling nilagay ko ay di kakain na tayo. Tingnan mo naman mga pinsan, makakasabi ka talaga ng walastik, walang joke. Mapaparami talaga ang kain mo kapag laging ganito. Ayun mga pinsan, luto na ang ating pocherong baboy. Napakasarap naman talaga. Oh, tingnan mo naman. Sa kulay pa lang. The best talaga yung mga luto natin. Talagang matatakam tayo. Sarap mga pinsan, oh. Tapos yung gulay mga pinsan, hindi masyadong labog. Kumbaga half cook lang siya. Napakasarap. The best talaga. So, paano mga pinsan? Kakain muna kami. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!